Literal na umuwing luhaan ang pambato ng Thailand sa Miss Universe twenty twenty-three na si Anntonia Porsild matapos itong mabigo makuha ang korona ng Miss Universe. Although nakuha niya ang first runner-up, ngunit labis na nasaktan daw si Anntonia Porsild dahil hindi daw yun ang gusto niya. Lumaban raw siya para sa korona. Kaya naman makikitang umiiyak ito dahil masakit raw para sa kanya na mabigo dahil alam raw niya na ibinigay raw niya ang lahat sa kompetisyong ito. Makikitang pinupunasan pa ng isang audience ang mga luhang pumapatak sa mata ni Anntonia Porsild. Isa rin sa nabigong masungkit ang korona ay ang pambato ng Philippines na si Michelle Dee. Bagamat nakapasok ito sa top twenty at nagtuloy-tuloy sa kompetisyon at nagawa pa nga ni Michelle Dee na lumaban sa swimsuit at evening gown competition, ngunit naligwak ito sa top five. Kaugnay nito, makikitang nasaktan din si Michelle Dee sa kanyang pagkakaligwak dahil ayon sa kanya, ibinuhos daw niya ang lahat-lahat para dito sa kompetisyon na ito, ngunit nabigo pa rin siya. Makikita nga magkasamang dinamayan nila Michelle Dee at Anntonia Porsild ang isa't isa na parehong nasaktan sa naging resulta ng kompetisyon. Makikitang magkayakap pa sina Michelle Dee at Anntonia na lungkot na lungkot sa nangyari. Mababakas sa mga mukha ni Anntonia Porsild at Michelle Dee ang labis-labis na panghihinayang. Ngunit kahit na nabigo mang makuha ni Michelle Dee ang ikalima sanang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas, pero nag-uumapaw naman ang suportang nakuha niya mula sa kanyang pamilya. Sa katunayan, present pa sa coronation ang nanay nitong si Melanie Marquez. Ayan, anong masasabi ninyo na ang dalawa sa pinaniwalaang malakas na kandidata ngayong taon ay parehong naligwak? Ano masasabi ninyo sa naging performance naman ni Michelle Dee, lalo na sa evening gown?